So yun, what's up mga idol? Meron po tayong ginagawang trusses. So ito po yung tinatawag na trusses, yung kinakabit sa baba ng poste. So dito ko na yung symbol. Yung mga poste niya nandun. So bali ito lang muna ang na-symbol natin. Yung mga poste papatayo na natin doon. So ganito lang yung style niya mga idol, no? Yan. Angle bar, 1 1/2, tapos flat bar. Matibay-tibay na rin yan. Ano lang, nursery lang ito. Parang silong ng ano ay. Mga halaman. Doon ba sa DNR. Yan. So yan. Tapos ko na yung dalawa. So, bali full weight na natin to. So ganyan lang po ang mag-assemble ng trusses.
Ito, kaya kahit nursery ginamitan ng angle bar para mas matibay. So hanggang dito na lang ang video natin mga idol. Kung nagustuhan ng video, please share and subscribe, follow.